Magandang gabi po sa inyong lahat. Kanina ko pa iniisip kung uh, dito ba sa Peñafrancia or sa previous na assignment ko yung karanasan ko tungkol sa isang nangungumpisal. Isang, I think, babae, I think babae yon na nangumpisal sa akin. Sinabi ang kasalanan, binigyan ko ng uh, absolution at umalis na siya. The following day, habang nagpapakumpisal ulit ako, narinig ko yung parehong familiar na boses at naalala ko pa rin yung parehong partikular na mga kasalanan. Kaya yung tanong ko sa kanya, kayo po ba yung nangumpisal kahapon? Sabi niya, opo, Father. Sabi ko, di ba binigyan ko na kayo ng absolusyon? Ginawa niyo po ba ang penitensya? Sabi niya, opo, dinasal ko yung sinabi mong penitensya. So, ibig sabihin, ginawa mo ulit yung mga sinabi mong kasalanan sa akin ngayon at kahapon? Sabi niya, hindi po, Father. Pero sabi niya, nahihirapan po kasi akong tanggapin na ako ay pinatawad na ng Diyos. Hindi ko matanggap sa aking sarili na ganon-ganon na lamang sa bigat ng mga kasalanan ko at sa dami ng kasalanan ko, ganon lang ang gagawing pagpapatawad ng Diyos sa akin, ganon lang kabilis at ganon lang kadali. Sabi ko sa kanya, kung hindi mo paniniwalaan ang absolusyon at pagpapatawad na sinasabi ng pare, kahit pa siguro ang Diyos ang bumaba dito at gawin ang parehong pagpapatawad sa iyo, hindi ka pa rin maniniwala sa Kanya. May mga tao kasing ganon. Dahil nakasanayan na nila yung, yung lumang paraan ng pamumuhay, nasanay na sa kasalanan, hindi na marunong mag-move on sa isang panibagong buhay. Nasanay na sa kasalanan, hindi na matanggap sa sarili na binibigyan ng Diyos ng bagong pagkakataon at isang bagong buhay para gumawa ng mabuti.
Parang ganito po ang sinasabi ni Jesus sa Ebanghelyong binasa ngayon nung, nung sinabi niya ang talinghaga sa kanyang mga alagad at sa mga Pariseyo tungkol sa bagong alak na ilalagay dapat sa bagong sisidlang balat at sa bago lumang damit na itinatagpi sa isang, sa isang bagong damit. Para kay Jesus, kapag, kapag ang Diyos ang nagbigay ng, ng bagong pag-asa, paniwalaan natin at tanggapin natin. At kapag mayroong mga bagong katuruan na ating naririnig at nalalaman sa ating simbahan at nanatili tayo sa ating makalumang paraan ng pag-intindi ng ating kasalanan at sa Diyos, hindi natin marereconcile ang bagong paniniwala at ang ating lumang paniniwala. Kailangang matuto tayong buksan ang ating isip, buksan ang ating isip at tanggalin sa ating sarili yung mga lumang pinaniniwalaan natin na binibigyan ng pagbabago at kasagutan ng ating simbahan. Marami po, marami po sa atin, sa ating simbahan, ang hindi nila matanggap yung mga pagbabago na ginawa sa ating pananampalataya. Pinaka-basic nito, pinaka-basic nito yung uh, tinatawag natin na although hindi sila hindi sila separate, pero they they prefer yung Vatican One na paraan ng pagmimisa, yung Latin Church, na kung saan yung, yung pari nakaharap pa sa altar at yung mga tao nagdadasal habang ang pari ay nagmimisa ng Latin. Na sigurado ako yung mga lola na nandito ngayon, naabutan nyo pa yon. Kung ano yung sinasabi ng pari dito, hindi nyo naiintindihan. Kung ano yung ginagawa ng pari dito, hindi nyo nakikita. Dahil nakaharap lahat sa altar. At nakikwento ng lola ko, nung, nung panahon daw na yon, ano ang ginagawa ng mga tao sa likod? Nagdadasal ng banal na rosaryo habang nagmimisa. Dahil hindi nila naiintindihan ang sinasabi at ginagawa ng pare. So para sa kanila, ang pare ang nagli-lead. Dahil hindi ko naiintindihan, gagawa ako ng bagay na maiintindihan ko sa aking pananampalataya. Kaya ang karamihan daw, nagrorosaryo, nagbabasa ng novena, kung ano-anong mga debosyon, pinagsasabay-sabay sa loob ng banal na misa.
Na sa ating panahon ngayon, nakaharap na ang pare, naiintindihan niyo ang sinasabi ng pare. Hindi ka pwedeng magdasal ng rosaryo at magnovena habang nagmimisa. Hindi naman dahil mag-aaway-away ang, ang Diyos o ang mga santo, hindi. Pero isang, isang insulto sa banal na misa. Kapag nagmimisa at may ginagawa tayong ibang mga panalangin at debosyon para sa ating sarili. Yun po ang ibig sabihin ni Jesus sa mga Pariseyo nung, nung kanyang panahon. Inintroduce niya ang isang bagong paniniwala at pagkilala sa Diyos, pero ayaw tanggapin ng mga Pariseyo. Dahil para sa kanila, ito ang nakasanayan namin. Nasanay kami sa aming mga ninuno na ito ang tinuturo at paniniwalaan. Hindi na binuksan ang kanilang mga isip sa bagong turo na sinasabi ni Jesus. At siguro, yun din po ang ating pagnilayan para sa araw na ito, ikalawang araw ng ating Misa Triduo. Ano yung mga kaugalian natin sa ating sarili na hanggang ngayon, sa makabagong panahon, hindi pa rin natin mai, maiwaksi o matanggal sa ating sarili? Kaugalian tungkol sa pananampalataya, kaugalian tungkol sa ating mga ginagawa sa liturhiya, sa ating simbahan, na pilit nating ini-insist pa rin kahit alam na natin ang explanation ng mga ginagawa natin sa ating liturhiya. Bakit kaya nahihirapan tayong iwanan ang mga iyon? Ano yung pwede nating gawin upang mabuksan natin ang ating sarili sa mga pagbabago na ibinibigay ng simbahan? At ano ang magiging, ano ang maidudulot nito sa iyong pananampalataya? Ito ba ay magpapalalim sa iyong pananampalataya? O magbibigay sa iyo ng mas marami pang katanungan tungkol sa pananampalataya natin?